Good morning. Welcome back sa ating lecture room. Black Saturday po ngayon, April 8, 2023. Wala po muna tayong question and answer out of respect. Pero meron akong iiwan sa inyong video lecture. Continue po tayo after this very, very short intro. Huwag po kayong mawala. Welcome back. So gusto ko po pag-uusapan itong estate tax amnesty, no? Which alam po natin hanggang June 14, 2023. Pero hindi po natin na-discuss ano pa talaga mga benefits nito, kung bakit i-avail natin ito at bakit napaka-importante po itong i-avail. Okay. So, ito pong estate tax amnesty, no? Kailangan po natin mag-apply kasi nga this is a very, very good law enacted by Congress para mabigyan po ng tulong doon sa pang hindi pa nakakasettle ng estate ng deceased nila, no? Itong batas na ginawa nito is itong Republic Act number 11213. Okay. And tawag nito is Tax Amnesty Act, no? This was enacted by Congress at nung for 2 years ito, then nag-expire dahil sa COVID, wala masyado naka-apply. So, nagkaroon ng extension, no? And because of this, marami pong clamor actually to have it extended. So, may pinasa ulit na batas itong Republic Act number 11569 na sabi nga natin, alam natin, hanggang June 14, 2023 na lang po. At yun po ay deadline niya. So, ang kalaban po natin dito, oras. Time, no? Bakit? Ano ba ang araw ngayon? April, May, June. Almost more than 2 months na lang, no? And konti na lang oras natin. Pag hindi pa po kayo nag-avail, mag-avail po kayo dito. Kasi po, marami po itong mga benefits po, no? Pag-usapan po natin ano yung makukuha natin kung mag-avail tayo ng estate tax amnesty, no? Okay, sabi dito, 6% lang ang babayaran, walang babayaran back taxes at penalties, at absuelto pa sa demanda. Sabi ng ating mascot dito sa BIR na poster. Alright, let us proceed, no? So, this estate tax amnesty program ng government, no, enacted by the Congress as a law, tapos iniimplementa ng Executive Department, Malacanang, through the BIR, Department of Finance, is para nga makatulong doon sa hindi pa nakakapag-settle ng estate nila. Ang tagal-tagal na hindi pa nila nasisettle. At of course, it's a revenue generating income scheme ng government para kumita naman din ng government, makakuha sila ng mga back taxes na hindi pa bayad. So ano po bang coverage nitong estate tax amnesty tax?
Estate Tax Amnesty Tax Program. Okay. Estate of the decedent who died on or before December 31, 2017. Ibig sabihin, yung properties nung namatay na noong December 13, 2017 pababa. Okay. Ito po yung lupain nila, meron po silang bahay, o meron ba silang mga sasakyan, o meron po silang pera sa bangko. Ito po ang isubject natin for settlement of estate. Kasi nakatenga, paano mo ililipat ang title sa pangalan ng mga heirs? Or kayo po yung mga heirs, hindi nyo mailipat-lipat dahil nga hindi nyo na-settle ang estate. Grab this opportunity kasi meron tayong Estate Tax Amnesty Program. Okay. So, remember lang na ang itong date na ito, December 31, 2017, pababa po, no? Kasi yan po yung petsa na magde-determine kung pasok ba kayo dito sa Estate Tax Amnesty Program ng government. Okay, take note na flat rate po tayo, 6% of the net estate ang i-charge. Gaya ng sabi ko, ang implementing agency nito, ang BIR, under the Department of Finance, no? At gumawa po sila ng Revenue Memorandum Circular, itong Revenue Regulations number 6-2019, para mag-implement po ng Tax Amnesty Act of Republic Act number 11213. So ito po ang BIR, no? So tignan natin, ano ba ang nilalaman nitong revenue regulation ng BIR? Okay. Now, simple lang po talaga actually. You just get a calculator, tapos i-determine mo lang yung gross estate minus allowable deduction equals net estate. Yun po ang 6% estate tax babayaran natin doon base sa net estate. So, ibig sabihin, yung gross estate, yung kabuuan ng propiedad ng namatay, yun po ay ating computin. Minus yung ano ba yung pwedeng i-deduct. Okay? Then, net estate, then dyan natin i-base ang 6% estate tax. Now, pag-usapan natin ang gross estate, yung kabuuan ng property, no? Sa batas kasi natin, meron pong dalawa, no? Ito first is itong resident and citizens, no? And the second is yung non-resident aliens, no? Itong sa resident and citizens po, all properties wherever situated, no? Abroad man or nandito man sa Pilipinas, yan po ay covered po for taxation ng estate tax, no? And ito namang non-resident aliens is dito lang po sila sa properties in the Philippines. Okay, so mamaya natin pag-usapan yan. We'll just pick one of this example, no, for this, no? But paano natin i-determine kung gaano kalaki ang gross estate nung namatay, no? So, ang gross estate po, ibinavalue po yan ayon po sa Revenue Regulations number 6219, no? Ang sabi dito, ang valuation ng gross estate when it comes to real property Ang fair market value po at the time of death, FMV, no? Fair market value at the time of death, at pagpipilian lang po sa zonal valuation at tax declaration, whichever is higher. So, yung zonal valuation, kung kailan po namatay, no? Doon po ang pagbabasehan ng BIR. Tapos, so, hahanapin na yung zonal value nila. Pero kung wala na silang zonal valuation, no, dahil napakatagal ng panahon, then they have to check the tax declaration. Take note that meron pang mga kopya ang city, ang local government ng mga tax declaration. So, they could get that tax declaration, yung pinakaluma, no? Magba-backtrace sila, trace backing sila para to get, no, the value, yung fair market value at the time of death kasi ang basis ng babayaran, ng pagdetermine ng gross estate. So, yan. Na-determine mo yung mga properties, lahat ng mga real property. Pagdating naman sa personal property, kung may mga sasakyan, yung fair market value at the time of death pa rin, no? Tapos yung sa cash in bank, kung meron pang laman yung bangko, is that yung peso value niya, no, of the balance at the time of death, no? So kung either cash, either or peso or dollars or any currency for that matter, i-convert into peso. Pero ang determination always at the time of death, magkano yung value nung time na yon? So kung mga 1940s, 1950s, kung ang value niya is about only, ang dollars is, let's say, mga 20 pesos or 15 pesos, ita times lang doon. At yun po ang basis ng tinatawag nating gross value. Para ma-determine ang gross estate value ng property. Kasi pag may gross, meron po tayong i-deduct. Yan ang tinatawag na deduction, allowable deductions equals net taxable estate. So ibig sabihin, kung meron tayong gross na determine na natin, no, dahil na-comply na natin yung fair market value nila at the time of death, etc. So alamin na po natin yung allowable deduction para ang difference po nun, yun po yung net taxable estate at doon po ibabase ito si 6%. Yan. Diyan po babasehan si 6%. Pero before that, kailangan malaman natin ano yung pwede nating i-deduct. That is what we call allowable deductions, no? And sabi ng batas is that all deductions allowed daw by the estate tax law at the time of death. TOD pa rin, time of death. Ibig sabihin, kung ano yung batas noong namatay siya, tapos yun ang nandoon nakasaad doon ang mga deductions allowed para magkaroon ng deduction sa gross estate, yun po susundin natin. Kailangan po natin malaman ito kasi we need to put down all the allowable deductions para magliit po ang taxable estate para maliit din tax na babayaran natin. Okay? So, yan po ang Ibig sabihin yan. So, importante po dito yung time of death, no? At saka, tandaan po natin yung estate tax law at the time of death, no? At saka, December 31, 2017, pababa na kamatayan. So, with that, diretso na tayo sa allowable deduction. So, ano ba yung mga allowable deductions per era, no? Per time frame, no? Hindi natin alam kung kailan namatay. Namatay ba siya 1940s, 1977, 1990, 1998? So, anong batas umiiral noon at that time para ma-determine natin si allowable deduction? Okay, let us start with itong kung namatay in 1939 to 1997. Ang batas po na umiiral noon is yung National Internal Revenue Code of 1939. Actually, this is patterned under the US Internal Revenue Code, no? Kasi naalala ninyo nung sinakop tayo ng mga Kastila, tapos by Treaty of Paris, nabenta tayo ang possession ng property tapos ng Pilipinas, tapos na-occupy tayo ng Amerikano. Nung i-determine ng Amerika na hindi pa tayo ready for independence, nandun tayo sa Commonwealth Act era. Kaya nga may Taft Commission, may Schwartz Commission para to determine kung independent tayo. Nag-establish sila yan ng mga system of governance sa atin. Marami judicial, legislative, at saka executive, no? Isa sa mga naitatag nila yung Torrens system of the titling. At ito po, no? Ito po Internal Revenue Code, no? Para, of course, the government or the state cannot survive kung walang buwis, no? Ito yan ang lifeblood nila eh. So, kailangan establish mo, yung number one mo establish yan, paano magkaroon ng pera ang kaban ng gobyerno. So, merong National Internal Revenue Code of 1939. So, kung namatay po yung ninuno ninyo between 1939 to 1977, ito po ang batas na susundin natin. At ito yung mga allowable deductions. Ito po, no? So, of course, yung funeral expenses, no? Pero hindi dapat mag-exceed sa 5% ng gross estate. Itong claims against the estate, ito yung mga utang, no? Mga unpaid taxes at the time of death na kiniklaim doon sa estado ng namatay. Okay? Take note, ha? Kasi pag may utang po yung namatay, hindi po kayo ang heirs magbayad, ha? Ang estado po niya, ang properties po niya na iniwan niya, doon po kukunin ang mga utang, pambayad sa utang. Kaya nga, merong claims against estate. So kung may nag-claim, pwede mo ipadeduct nun sa gross estate para because it's considered as allowable deduction. Alright. At ito pong property privilege tax. For example, within before namatay yung decedent o yung deceased, no? Eh may tinanggap siya ng mana. Okay. So pagtanggap ng mana is nakabayad ng inheritance tax, right? So since na-tax na po 'yun, tapos namatay na naman siya, it is called property previously taxed, no? PPT na siya. Ibig sabihin, pwede po niyong i-deduct yun. Okay? Magdepende po yan, no? Meron po silang years, no? One, kung natanggap niya yon 1 year before death, 100%.
Kasi 2 years before death, 80%. 3 years before death, mga around 60%. 4 years before death, 40%. 5 years before death, 20%. Ganyan ang graduation scale, no? Na value na pwede ninyong i-deduct sa gross estate, no? Allowable deduction. Tsaka itong property passed to surviving spouse. Actually, itong property passed to surviving spouse, simple lang naman ito eh. Ito ba yung conjugal share ng spouse? Siyempre, kung buhay pa yung surviving spouse at kunyari, the time is that hindi yun kasali sa estate kasi 50% naman ang isi-settle natin, no? Although, if it is 1937, 1977, malamang, kung yan po yung estate na sinesettle ninyo, malamang both husband and wife are already dead, no? Okay. And yung mga donations sa charitable institutions, no? Magbigay ka noon ng mga donation sa mga cancer foundation, institute, no? Dan mahilig si President Duterte magbigay, no, sa mga cancer children, no? Meron po kami ditong binibigyan din na foundation. Yan. Family allowances, meron po yan, no? Allowed yan noong 1939 and other expenses, no? Other losses at saka mga iba't ibang mga allowed, no, under the law. Kasi take note that may mga other deductions din under the law. Imagine from 1939 to 1977, maraming mga amendments, repeal ng mga batas ng International Revenue Code, dinagdag. So, merong nadadagdag po doon, no? So, meron po yung brackets at saka meron po sila mga listing niyan. Okay. Now, supposing namatay naman ang ninuno ninyo, let's say, 1977 to 1997. Yan. Ito po, ang susundin natin itong National Internal Revenue Code of 1977. Bakit 1977? Ito po kasi, lahat po ng batas ng 1935 hanggang 1997, maraming appeals, amendments, repeals ng mga sections ng International Revenue Code, pinagpapalit-palitan, pinataas ang presyo and everything. Si former President Ferdinand Marcos, under a presidential decree, ni-codify niya ito. Kumbaga, binuo niya lahat ng batas. Parang inayos niya into one international Internal Revenue Code. Ito yung tinatawag nating National Internal Revenue Code of 1977. Ayan. Now, dito po sa batas na ito, ang mga allowable deductions nito, ganun pa rin. Funeral expenses, tapos yung claim against the estate, na meron ding, itong bago, may medical expenses na, no? Medical expenses incurred by the decedent within 1 year prior to death. So, ibig sabihin, kung na-hospital siya, 1 year bago siya namatay, yung pong nagastos niya doon sa medical expenses, pwede po niyang i-deduct yun sa gross estate because it's considered as an allowable deduction, no? At ang alam ko is it should not exceed 10,000 pesos. Sabi niyo maliit? Well, just take note ha. In 1977, the time to 1997, yung 10,000 pesos, malaking bagay na yan, di ba? Ipang-deduct nyo sa medical expenses. Okay. Maybe in 1997, maliit siya. Pero in 1978, 1970, 1980, malaki yan yung 10,000 pesos na deduction na yan.
At meron po tayo yung family home. Na-introduce na si family home ngayon. Pero dapat hindi daw mag-exceed ng 1,000. So pwede 1 million. Pwede ka mag-deduct ng worth 1 million worth, no? About family home. So i-deduct mo yun doon sa gross estate, no? Para magliit yung ating net estate, no? And then meron tayong standard deduction na automatic na ito, standard. Walang resibo-resibo, pakita mo lang. Basta namatay ka within this period, automatic, meron kang standard deduction of 100,000 from the gross estate. Minus mo na kaagad yan siya. Okay, so ganun din, meron pa rin yung property previously taxed, tapos yung property passed to surviving spouse, yung conjugal share, yung mga charitable donations, no? Bequest po is donation po ang ibig sabihin yan. At yung mga family allowances, no? Nandyan pa rin. At of course, yung other deductions allowed under the law. Kasi nga naman, 1977 to 1997, marami na namang mga amendments, repeals. Kahit na na-codify na po ni former President Marcos yung NIRC natin, eh from 1977 to 1997, marami pong mga repeals, amendments. In fact, kung ito na yung pinaka-latest before the train law, itong deaths, no, occurring in 1997 to December 31, 2017. So kung nandyan ang ninuno ninyo, nandyan yung parents niyo or lolo ninyo namatay, ang susundin po natin na batas, ito na pong Tax Reform Act of 1997. <clears throat> So, with this, medyo a little bit simplified, no? Pero magulo pa rin, no? <laughs> Actually. At totoo lang, ang estate tax computation po, nung panahon ng 2017 pababa hanggang 1935, ang gulo talaga, maraming compute-compute na. Nako, talagang, kaya matagal po magsettle ng estate. Kaya ang iba ayaw na magsettle ng estate nila. Hindi katulad po ngayon sa train law, maganda po ang proseso po at pag-compute. Simplified po talaga. Okay, so ang mga deductions po in this period, no, December 1997 to December 31, 2017, ito po yung expenses, losses, indebtedness, and taxes. Ganun din po yun, no? May funeral expenses. Pero ito na, actual funeral expenses, pero hindi daw mag-exceed ng 5% sa gross estate daw. But hindi rin din siya mag-exceed ng 200,000. Short of saying, hanggang 200,000 pesos lang ang pwede mo ma-deduct. No? Okay, yan po yung bayad sa kabaong, bayad sa libing, bayad sa kape, sa biskwit na binili ninyo. Ayan, no? And also, meron ding judicial expenses, no? Yung, siyempre, na-file sa kaso sa court, kinwestiyon yung will, may testate, no? Proceedings, or walang will, nag-aagawan kung sino ang mga <laughs> heirs para sa property, paano i-divide, nagkaroon ng intestate proceedings, pwede po i-deduct po sa judicial expenses. Ang mag-apply po ng deduction yan, ang administrator or executor, no? Depende po sa kung sino po ang in charge dito sa estate. Kasi may appointment yan. Alright, and then, after that, yung claims against the estate, nandyan pa rin. Tapos yung claims of the deceased persons against insolvent persons. Ito maganda kasi kung ikaw yung namatay is that meron siyang Sinisingil doon sa isang tao na hindi nakabayad sa kanya dahil insolvent, yung collectible niya doon, pwedeng i-deduct sa gross estate. So, ibig sabihin, makapababa sa ating net estate, no? So, okay to. May claims of deceased against insolvent persons. Unpaid mortgages. Yan. Hindi nabayaran ng mga utang, minus po yan, no? And meron pa rin yung property previously taxed, no? Take note of that, no? And nandun pa rin yung bracket, no? 1 year, second year, third year, fourth year, fifth year, kung kailan niya natanggap ang mana nung namatay sa kanyang ninuno rin at nagbayad siya ng tax. Ang tawag noon is inheritance tax, no? Ang tawag niyan ngayon, estate tax. Tapos yung, wag niyo pong pagkaibahin yung dalawa na inheritance tax, wala na po yan, estate tax na po. Yung estate tax po, hindi po yan katulad ng real property tax, ha? Yung amilyar at saka mejoras, that is real property tax, hindi po estate tax yan. Okay, <laughs> dagdag kaalaman lang. And then, yung transfer for public use. Of course, kung mag-donate ka sa government, mag-donate ka ng road widening, di ba? Siyempre, instead na ibenta mo, sige, sa inyo na lang po yan. Donate ko na yan. I-deduct mo yan sa gross estate ng ninuno mo kung dinonate niya man lang sa government, di ba? So, yan po ang diskarte dito sa under the Tax Reform Act of 1997. At may family home sila. Pero ito, lumaki na yung family home. Pwede ka mag-deduct ng 1 million. Ay, the same rin pala. 1 million, no? Family home. Makadeduct ka ng 1 million sa gross estate, no? Ang standard deduction pala ang lumaki. Ah, okay. Standard deduction, automatic. 1 million, walang resibo, deduct na yan sa gross estate. Yan ang standard deduction. At saka yung medical expenses, I think lumaki rin ng 500,000, no? Dapat incurred within 1 year prior to death. So yung mga resibo sa ospital, resibo sa pambili ng mga gamot and everything within 1 year prior to death hanggang 500,000 pesos. Deduction po yan, no? And ang amount received under by the heirs under RA 4917, deductible din po yan kasi yun yung sa mga employees compensation, no? Share of the conjugal property, of course, ito yung sinasabi ko sa conjugal share. So hindi talaga kasali kung buhay pa si surviving spouse, no? So hindi kasali 50%, yun lang estate ng decedent, no? Yung namatay. Alright, so yan po, no? Importante po malaman natin ito ng mga deductions sa ito kasi ang aim po natin is paliitin po natin ang value ng estado or properties, yung estate nung namatay, para po yung 6% flat rate, no? Eh doon po natin mababase sa kung pwede nating pababain ng pinakamababa, no problem yan. Because that is called tax avoidance. Hindi po yan tax evasion. Tax evasion yung ayaw mo magbayad ng buwis. Tax avoidance is you use all the tools stated under the law wherein pwede mong ma-deduct, yung pwedeng i-deduct, i-deduct mo para mabababaan ang taxes mo. That's tax avoidance and that is not disallowed. That is actually valid, no? Pwede pong gawin yan. Alright. So, having said that, let us proceed, no? Itong Republic Act number 11213, Tax Amnesty Act. Sabi ko sa inyo, 6% of the net estate, no?
Wala na po yung <laughs> dating bracket, no? Na ito yung bracket, no? Imagine that, over 200,000 but not over 200,000, exempt daw, 200,000 to 550. Ay, wala na po yan siya. Straight na po tayo, 6% of the net estate. Okay. Now, ang tanong nyo sa akin, "Attorney, pwede ba kaming ma-exempt?" Well, ang sabi ng batas is actually there is no exemption here. Kahit na ma-zero po yan, at least daw, sabi ng Revenue Regulation at saka ng Tax Amnesty Act, eh, at least 5,000 ang babayaran. So, parang yun ang pinaka-minimum. Kunyari, pag tingin sa gross estate, tapos sa family home pa lang, zero na siya, you still have to pay 5,000 pesos. Okay? So, not a minimum of 5,000 po ang sinasabi ng ating regulation. Now, well, if you are planning to buy a property na matagal na, na patay yung may-ari, let's say, depende sa era na tanggap, 1935, 1977, 1997, no? Well, you have to remember that pwede ka makagawa sila ng, tell them yung gawa tayo ng extrajudicial settlement ninyo ngayon, and then maka-avail kayo ng tax amnesty. Tapos, benta nyo sa akin, yung sale na yon na benta sa'yo today, i-assess po yan based on the tax today. Okay. So, for the capital gain tax is 6% and 1.5%. Kung gi-donate sa'yo, 6% pa rin at saka 1.5%. Parehas ng taxes nila, di ba? So, wala nang iba ang computation doon sa sale transaction at donor's transaction kaysa doon po sa estate tax. Okay, take note on that. So, but ang problema natin is ito, no? May <laughs> situation kasi nilapit sa akin. "Attorney, meron kaming nakita na papel dito kay Lolo. May extrajudicial settlement kami but binenta with sale." Oh, yes. So, ano mangyari niyan, Attorney? Tapos sabi ko, well, ang mangyari niyan, ito pong <laughs> lumang-luma na extrajudicial mo, talagang color niya, luma pa, no? Eh, you have to, pwede tayo maka-apply for tax amnesty sa extrajudicial settlement. However, doon sa deed of sale, ang sabi po ng memorandum ng revenue regulation ng BIR is that babayaran po ang capital gain tax or applicable tax at the time of the sale plus the penalties. Magpape-penalty po yan. Ha, ganun po ba? Opo, magpe-penalty. So kung it happened in 1980, while i-base lang sa 1980 na amount, ang value ng tax na babayaran mo, let's say capital gain tax na 6%, however, ang penalty mo noon, tuloy-tuloy pa rin. That is the problem. And I'm sorry, but that's how it is. Pero if you really want to transfer it, no, then you have to, ano, because there is no amnesty with respect sa donation, Noong December 31, 2017 pababa at saka sale noong panahon na yon. So, only estate tax lang. No? Pero if you will see it, mura ang value noon, mura rin ang assessment. So malamang is mura din ang penalties and interest, no? So, yan na lang. Then maybe you can apply for some compromise with the BIR because they're allowed to compromise. Maybe they would agree. Okay? Hingi lang tayo ng tulong. Alright, so I hope you learned something, no? So, gusto ko lang po talaga mag-avail po kayo dito ng estate tax amnesty kasi hanggang June 14, 2023 na po. Ang benefits is 6% tax lang babayaran, walang babayaran back taxes at penalties. Absuelto pa, diba? Take note, estate tax lang po, ha? Wala na pong iba. Now, aside from that, kung masettle ninyo yung estate nyo, malilipat ninyo yung property title under your name kung kayo po yung mga heirs, di ba? At least, magkaroon na po ng peace, no? Not only peace doon sa in legal terms, sa papeles, at saka yung evidence of title or evidence of ownership, but it is also po, ma-peaceful na rin po yung mga namatay, no? Of course, sabi niya, ay, salamat, at least na-settle na yung <laughs> meron pa. Ma-settle na yung estate ko at makapagpahinga na ako ng lubusan. So, salamat po. With that, I would like to say thank you very much and I will see you again next Saturday sa ating question and answer portion and other video lectures that I will be posting. Thank you. Have a holy weekend.